Napansin ko lang kanina yung video ko na to na nagtrending last month. Eto nga pala yung video natin na nagtrending na hindi tayo nagpromote ng casino games o casino apps sa ating pagbablog. Napansin ko lang kasi na ang dami nating natanggap na angry reaction sa video natin na to. Eto, nasa sixty-eight yung natanggap natin na angry reaction dun sa hindi natin pagpupromote ng casino game apps sa ating pagbablog. Eto yung nagpapatunay na gumawa ka man ng tama, gumawa ka man ng mali, mayroon at mayroon talagang hindi magkakagusto sa'yo. Kaya kung lagi mong iintindihin yung sasabihin sa'yo ng ibang tao, hindi hindi ka magiging masaya sa buhay mo. Kaya nga ang daming taong hindi masaya sa buhay nila eh. Kasi lagi nilang iniisip yung sasabihin ng ibang tao. Biruin mo yung sa akin, no? Hindi na nga ako nag-promote ng casino apps o casino games sa aking mga video, pero nagalit pa rin sila. Kasi sa totoo lang, napakalaking pera yung inoffer nila sa akin sa mga casino apps o casino games na yan. Ito nga pala sila, oh. Napakaraming nagpapapromote sa akin ng mga casino apps o casino games sa mga vlog ko, sa mga video natin. Ayan. Ganyan sila kadami. Merong iba nagsasabi na tatlong video lang, bibigyan nila ako ng two hundred thousand. Biruin mo yun. Tatlong video, pwede akong kumita ng two hundred thousand pesos. Kung nakatatlo kang video, sinama ko yung promotion nila, ayun, automatic yun, two hundred thousand pesos na yun. Binabawi ko na nga pala yung sinabi ko dati na sinabi ko na dahil sa prinsipyo ko, kaya hindi ako nagpo-promote ng sugal. Kasi ang totoo niyan, kung yung sarili ko lang talaga yung susundin ko, talagang ipopromote ko yung sugal na yan. Kasi napakalaking pera ang ino-offer nila sa atin, mga kabasura. Biruin mo, possible akong yumaman, di ba? Possible akong kumita ng milyong piso sa, isa, sa loob lang ng isang buwan. Hindi na ako magpapakahirap dito sa South Korea. Biruin mo, yung limang taon ko, no? Pwede ko siyang kitain ng dalawang buwan lang kapag nag-promote tayo ng mga casino apps o casino games ng ganyan. Sarap sana ng gano'n, no? Yung hindi ko na kailangan magpakapagod pa sa trabaho namin dito para kitain yung ganong kalaking pera. Kasi grabe talaga yung agwat sa kikitain ko sa sahod ko kung magpo-promote tayo ng casino apps ng ganyan. Talagang magiging instant milyonaryo ka kasi ilang buwan lang talaga kaya mong kitain yung milyon. Minsan nga kahit sa isang buwan lang eh, kung talagang lagi mo silang sinasama. Pero hindi eh, mga basura eh. Bigla ko lang kasi talaga na-realize na hindi ko naman nga talaga prinsipyo yun. Prinsipyo yun ng Diyos na pinaniniwalaan ko. Eto, sa kanyang salita, doon po ako nagbase, kaya hindi talaga tayo nag-promote ng sugal. Kasi kung ako lang ang tatanungin mo bilang isang tao, sino ba naman ang hindi maghahangad ng masarap na buhay, di ba? Marangyang buhay, easy money, yung hindi mo na kailangan lumayo, hindi mo kailangan magpagod, diyan ka na lang sa Pilipinas kasama ang pamilya mo. Pero hindi, hindi kasi tama talaga yung ganun. Akala nga ng ibang tao, mayaman na ako eh. Lalo na yung mga taga sa amin, milyonaryo na daw kami, grabe.
Sana totoo na lang. Sana totoo na lang talaga. Kasi sa akin, hindi po talaga ako kumikita ng malaki sa pagbablog ko. Unang-una, dito sa Korea, wala po tayong star. Hindi po katulad dyan sa Pilipinas. Ngayon, yung ads ko, dun po ako bumabawi. Dun po tayo kumikita. Ngayon, dun din ako kumukuha ng pag-shipping fee natin sa mga pinamimigay nating mga gamit na napupulot natin dito sa basura. Dun po halos nahahati yung mga ano, yung kinikita ko. Pero maliban dun, wala na po akong kinikitang iba sa pagbablog kasi wala naman po tayong promotion. Meron pala akong promote isa, yung school na promote ko. Yun yung eskwelahan na sabi sa akin, every time na may papasok daw sa kanila o mag-e-enroll ay bibigyan daw nila ako ng five hundred pesos. So ngayon, may nag-enroll sa kanila, halos nasa three hundred na katao na. So one hundred fifty thousand pesos na yun kung every five hundred, ay five hundred pesos, di ba? Pero ang ginawa ko kasi doon sa eskwela na yon, kinausap ko talaga yung teacher na kung pwede yung five hundred pesos na ibibigay nila sa akin ay ibabawas na lang nila doon sa mga mag-e-enroll na gagamitin yung Tatay Ron T V na referral. Kasi malaking pera yung five hundred pesos na sa atin dyan sa Pilipinas. Malaking tulong na po yun sa mga gustong makapag-Korea. Kung tutuusin, napakalaking pera na sana talaga sa akin nun kasi one hundred fifty thousand pesos ba naman? Saan ka hahanap ng ganun, di ba? Possible ko na sanang kinita yun. Pero hindi ako nanghihinayang mga kabasura. Kasi yung five hundred pesos, napakahirap kitain dyan sa Pilipinas. Yung makatulong lang ako sa mga kapwa natin dyan sa Pilipinas na gustong makapag-Korea, yung mabawasan lang ng five hundred pesos yung pang-enrollment nila, napakalaking kabayaran na po sa akin nun, mga kabasura. Para sa akin kasi, napakalaking kabayaran na po yung alam kong nakatulong po tayo sa mga kababayan natin dyan sa Pilipinas na nangangarap din naman na umangat sa kanilang mga buhay. Kaya sa mga nagsasabing mayaman na daw si Tatay Ron, wala pong katotohanan yon. Hindi po kasi tayo talaga nagpo-promote ng mga casino apps o casino games sa ating pagbablog mga kabasura. Eh kadalasan, ang lahat ng mga vlogger, doon po sila yumayaman dahil napakalaki talaga ng kikitain mo once na nag-promote ka ng mga casino apps. Pero hindi po tayo magpo-promote ng ganon dahil hindi po tama para sa akin yun ha, para sa Diyos na pinaniniwalaan ko. Tsaka ayaw ko naman yumaman sa ganong paraan. Napakahirap kaya pagmalaki ng isang bagay kapag hindi galing sa magandang bagay. Naniniwala din kasi ako na kapag mabilis mong nakuha yung isang bagay, siguradong mabilis din yan mawawala sa'yo mga kabasura. Pero yun na nga, sa vlog ko pala na to, napansin ko lang talaga na kahit anong gawin mo talaga sa mundong ito, mayroon at mayroon talagang hindi magkakagusto sa'yo. Kaya ang payo ko sa inyo mga kabasura, huwag natin masyadong iintindihin yung sasabihin ng ibang tao. O huwag tayong masyadong didepende sa sasabihin nila. Dahil kapag anong ginawa mo, mahirapan ka maging masaya.